So ito na mga kanoypi yung bar tape na ilalagay natin. Ayan. Kulay red mga kanoypi para bagay. Ayan mga kanoypi, pupunta kami ni Bentong sa school. Gagamitin niya yung bike ni Rinyan. Ayan o. Tong. At gagamitin natin to, si Solid. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, asikasuhin na natin si Solid. Andun mga kanoypi, nakasabit. Ayusin natin. Lalagyan natin ng bar tape mga kanoypi. Ito yung bar tape na ilalagay natin sa kanya sa manubela niya. Kasi nga wala pa siyang bar tape mga kanoypi. So ibaba na natin sa kanyang pwesto. Nakasabit kasi mga kanoypi si Solid. Andun mga kanoypi. Ayan. Andito. Tawag nun, ang daming ang ano eh, alikabok mga kanoypi. Saka pinagbabahayan na rin ng ano. Ito. Ayan, gagamba. May mga <laughs> kun na rin siya. So, ibaba ko muna saka wawashingan. Tapos ilalagay natin yung bar tape mga kanoypi. Gagamitin natin mamaya yan. Pupunta tayo ng school. So, yan. Tanggalin muna natin. Okay. Baba muna natin mga kanoypi. Nakasabit kasi. Malikabok mga kanoypi, saka flat na yung gulong ni Solid. Ayan, asikasuhin muna natin siya ngayon.
Paliguan ko muna siya mga kanoypi. Hindi pa to nagagamit eh. Kasi nga hindi ko pa nailagay nung ano, nung nakaraan yung bar tape niya. So pag nakalagay na yung bar tape niya, pwede na nating gamitin.
Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon, malalaman na yung totoo. Patay ka dyan, niloko mo rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo lahat isinisisi? Madami kang kakulangan, alam mo sa iyong sarili. Di ko kasalanan kung hindi ka nanatili. Kaya wag mo akong sisihin, di ako. Ikaw, ikaw ang siyang nagkulang. Huwag mo kong paratangan, hindi ko kasalanan. Kasi ikaw, ikaw, ikaw ang siyang nagkulang. Wala akong kasalanan, huwag mo kong paratangan. Dami mong iniimbento, puro lang mali ko yung ikinukwento. Para lang magmukhang mabait sa tao, sarili mo na pa yung tinatago. Hoy, teka lang, huwag ka nang magmalinis. Alam mo din kung ano ay tiniis. Hinihintay mo lang akong magkamali, yun ang gagawin mong dahilan para makaalis. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan?
Eh kaso lang ngayon, malalaman na yung totoo.
So, ito na mga kanoypi yung bar tape na ilalagay natin. Ayan. Kulay red mga kanoypi para bagay. Ayan. Favorite ko kasi yung kulay red eh. So, ayan. Tuyo na yung pagkawashing niya. Pero basa pa rin dito banda mga kanoypi. Hindi pa siya natuyo. So, tapusin natin agad to yung paglagay ng bar tape kasi nga piyesta dito sa barangay namin. May paliga doon sa school. Nandun na sila Maning, si Luis at Renyan. Kasali kasi sa paliga si Maning, saka si Luis mga kanoypi, si Bogart. Ayan. Panoorin natin mamaya. So, guguntingin natin dito konti. Pantakip dito sa kanyang likod mga kanoypi. Kailangan matakpan dito sa kanyang likod eh. Hindi ka pa pumunta, Tong? Ha? Hindi pa. Ayan. So, balutin na natin to mga kanoypi. Baka balutin pa ng iba.
Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon, malalaman na yung totoo.
Patay ka dyan, niloko mo rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa akin mo lahat isinisisi? Madami kang kakulangan. Alam mo sa'yo sa
Ayan, tapos na nating nalagay yung bar tape mga kanoypi. Pwede na nating i-road test yan. Pero bumban muna natin yung gulong niya kasi flat.
30.
Flat yung gulong ni Solid eh. Bumban muna natin mga kanoypi.
60 nga dami.
Sarapan, sarapan. Andiyan kasama natin si Bentong. Ayan mga kanoypi, pupunta kami ni Bentong sa school. Gagamitin niya yung bike ni Rinyan. Ayan o. Tong. At gagamitin natin to, si Solid. Ayan. Bali nga pala, cellphone lang yung gamit ko. Ayan. Let's go, let's go mga kanoypi. I-test drive natin tong ano. Test drive natin si Solid kung maganda pa rin siya.
Ang ganda pa rin mga kanoypi. Ayan o. Hindi pa rin nagbabago yung takbo niya. Ayan o si Bentong oh. Sige, wala ka, Tong. Ayos mga kanoypi, sana hindi pa nag-umpisa yung ano, yung laban nila Maning. Ha? Tara mga kanoypi. Ayan si Bentong. Shout out Bentong. Hihi. Ang taas ng upuan mga kanoypi. Grabe. Hindi ko pa siya naibaba. Sa Bentong. Bentong, bilisan mo Bentong. <laughs> Let's go, let's go. Ayan. Hindi tayo naka-white kasi. <laughs> Andyan din yung ano, nandun din yung peryahan mga kanoypi. Mamaya puntahan din natin yung peryahan na yon para makita nyo. Ayan, iwan na namin dito sa may barangay hall tong bike. Pero try natin kung ano, kung pwedeng ipasok. Ayan oh. Ah, pwede naman no. Yun ang tao. Yun ang. Okay. Ayan oh. So, padlock na ni Bentong yung ano, yung bike namin. Ayan. Mahirap na, baka itangay. Ayan. Ayos na. Tara, tara. Ayan na. Umpisa ng laro nila Maning mga kanoypi. Ayan si Bogart oh.
Oh.
Hello. Players, pakibalik po yung salap nyo.
Bogart. Ayan na, malapit na si Maning. Ayan na si Maning.
Number 0. Number 0, number 0 ng AGL. 0.
Ayan, si Rinyan. Ayan, si Rinyan, mga kanoypi, oh. Ayos, ah. Nakuha, nakuha.
Hello. AGL.
Maneng Bogart. Ayan, oh. Espanyola na dalawa, oh. Bali, hindi nakasali si Rinyan, mga kanoypi, dahil ano, ilang taon ka na, Rinyan?
14 pa lang, mga kanoypi.
15, di ba? 15 kasi yung ano, yung pwedeng sumali dyan. Junior League. Yan. Ayun. Tatakbo daw niya si Solid eh. Pero <laughs> first five si Maning, mga kanoypi. Ayun, oh.
3 points, number 27.
Zone 6 versus EGL. Ayan. Maneng.
Number 27.
Oh.
23.
Maneng. Sinaksak ni Maneng. Short! Yee! Ayan, free throw ni Maneng. Shoot! Woohoo!
Si Bogart, nandun, nakaupo lang. <laughs> Ay, ayos, ayos.
Official score, 8-10.
Ganyan, anong masasabi mo kay Maneng?
Magaling si Dover.
<laughs> Tong, anong masasabi mo kay Maneng?
Si Bogart, mga kanoypi, nag-init na yung puwit doon, oh.
That's time remaining 6 minutes and 17 seconds.
Bogart, Bogart, nandun, oh. Andun, mga kanoypi. Ayun, si Bogart. Ayan, mga kanoypi, lamang ang Zone 6. Lamang ng apat. Tapos free throw pa. Ayan. Shoot! Ayan, oh. Shoot! Panalo, apat lamang. <laughs> Ano, si Bogart, si Bogart.
Nag-init yung puwit ni Bogart, mga kanoypi. Di pa nagpawis.
Ah, tumbling, tumbling! Ayan, panalo. Panalo ang Zone 6, mga kanoypi, sila Maneng. Kaso hindi nakapaglaro si Bogart. Daw Pitong.
Hindi nakapaglaro, mga kanoypi.
Ayan, panalo. Apat lamang. 80-84, mga kanoypi. Ayan, oh. Masaya. Masaya ang Zone 6. Yan, oh. May pa-picture-picture pa. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayos. First game, first game. First game, panalo. Best player pala si Maneng eh. Ano? Best player. Congrats, Maneng.
Shout out.
Ayos.
Tanong natin si Bugard. Bugard, kumusta naman? Pagod ka ba?
Wala, pagod po. Kwan, uminit yung puwet, mga kanoypi. Masakit, masakit.
Masakit na. <laughs> Ayos, ayos.
Di bale, panalo, mga kanoypi.
Oo, panalo. First game.
First game.
Ayan na yung peryahan dito, mga kanoypi. Drop ballan, tapos running light. Ayan, may ABC din. Hindi pa ako nakapasok dyan eh. Ano, Bentong, ikaw pumapasok ka na dyan, no? <laughs> Nakailang gabi ka na dyan? Nakatatlong gabi na sila, mga kanoypi, kasama sila rin yan. Ayan, oh. Oo. Sa wakas may piyesta rin dito sa ano, sa barangay ng Kaysan. Shout out.